Alam mo si Dane, di ba protective tayo sa pera natin or sa property natin. Di ba pag ayaw nating ma-hold up, ayaw nating ma-scam, ayaw, sa mga investments, ayaw natin na may pumapasok sa property natin. Ibig sabihin, lahat ng pagmamay-ari natin na pinaprotektahan natin or hindi tayo nagpapahiram, kahit nga ng mga material na bagay, hindi tayo nagpapahiram. Pero when it comes to time, parang ang bilis nating anuhin niya, yung oras natin, mabilis natin gastusin or bilis natin baliwalain. Ito yung dapat na ingatan mo. Ito yung one resource na hindi na renewable. So, protect your time na like protecting your money and your assets, properties. Ganun dapat ang pagpoprotect sa oras. So, alagaan mo kung ano yung oras na meron ka. Huwag mong i-spend sa kung ano-anong bagay tulad nung sa mga social media. What I mean is, hindi kita pinapahinto mag-social media, but ito yung ano natin eh, ito yung pinaka most valuable asset. So, spend it wisely sa kung saan sa tingin mo may na-entertain ka or may worth ka nakukuha sa kanya. Siyempre, minsan, ganun talaga eh. I-balance mo yung buhay mo kasi, di ba, meron tayong alive time and dead time. Ikaw ba yung parang ano lang, yung parang yung nag-uubos ka lang ba ng oras or may purpose ka sa ginagamit mo sa oras mo? So, think wisely sa pag-spend ng time. Like, yung kumbaga sa budgeting, dapat tayo may time management din. So, yun lang ang remind ko sa'yo, si Dane, sa sarili ko rin, na spend your time wisely, no? Sa lahat ng bagay na i-spend mo ng time, hopefully productive siya. Siyempre, importante din ang entertainment, di ko inaalis yan. Tulad ng ginagawa mo ngayon, pero i-budget mo. May balance, siyempre, sa work, sa studies, sa entertainment. So, balance dapat lahat yan. Hindi pagka nag-ano, kumbaga sa sleep, may tamang oras para doon. Sa entertainment, may tamang oras para doon. Sa productivity, may tamang oras para doon. Sa pagkain, sa pag-spend time with family, may tamang oras para sa lahat ng bagay. So, spend your time wisely lang. Yun lang naman.